Hi guys! This is My Pinay and My Afam living here in America. Ang isang Pinay na nakaahon sa kahirapan dahil nakapag-asawa ng Afam. Guys, pagkatapos namin dun sa chiropractor, nandito kami sa store para bumili. Guys, talagang yung mga 50% off, guys. Kaya nandito talaga kami, tapos 40%, tapos may 70% off. So, bumibili kami ng para gamit namin sa bahay, sa aming Airbnb, yung sa condo nga namin na ito-turn namin to Airbnb kasi kailangan namin yung i-remodel. So, nandito kami ngayon. Napakarami nilang paninda, guys. So, ayan oh. Goodness. Yan si My Afam. Hopefully, makahanap tayo ng magandang mga gamit para sa aming bahay. Para magmukha siyang bahay na talaga, guys. Napakarami nilang mga gamit, guys. Tapos yun nga, 50% off. Tingnan mo yung mga gamit nila. Talagang ano na to. Halos ipamigay na nila lahat ito. Ayan, mga gamit sa ano, sa mga sagbot-sagbot. Ayan, oh. Ayan. Sinus inhaler, oh. Ayan, $49. $49. Tapos dito, ang 49, so almost $30 lang, guys. Oh my gosh. Ayan, oh. Napakarami, gosh. Mga blinds, mga ganyan. Napakarami talaga. Mga lights, mga ganyan. Ayan, oh. Fan. So, ayan, blinds. So, ayan, mga ganyan, oh. Sa door, sa bahay. So, ayan, mga ilaw. Ito, type ko talaga to, guys. As in, <gasps> sobrang ganda, oh. Ang tsada. Gosh. Goodness. Bilhin natin to. The way you like. Guys, this is for your buying box. We're gonna buy shoes for you. Para sa inyong pang-ayuda. My goodness. Hindi naman pala kasya ito, guys. Uh-oh. What else do we need? Oh my God. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda, guys. <gasps> Ay, napakaganda ng mga shoes. My goodness. Bibili natin to lahat para sa inyong lahat. Ang inyong pang-ayuda. Goodness, guys. Tingnan nyo. Oh.
Baby, I like this. Guys, ito nga guys ay ipapambalikbayan box natin. Bibilhin natin din ito. Goodness, oh, napakaraming tsokolate pa rin guys. Oh my God, tingnan nyo oh. Oh my gosh, tingnan nyo oh. Ang dami! <laughs> Tapos may mga big noodles ganun, no? My afam, this is for the balikbayan box, yeah? We're gonna buy. Yeah, that's the chocolates that I love. That one. <gasps> My God, guys, tingnan nyo naman, oh. Oh.
Now he's ready for another.
At ito pa, oh, mga pang Easter eggs, whatever. Pero masarap yan para sa mga anak nyo, guys. Oh my gosh. Ayan, oh. Mga candies, napakarami. Tapos, guys, napakadaming tsinelas para sa inyo. Tingnan nyo, oh. Bilhin natin yan para sa mga anak nyo. My goodness. Oh my God, nag-ano sila, guys, oh, markdown. Tingnan nyo, napakaraming mga magagandang mga tsinelas para sa mga anak nyo, guys. Goodness. Ayan, bibilhin natin yan. Napakarami naman ito. Uy! Tingnan nyo, oh. Ayan. Uy, guys, napakarami naman ito, guys. Bibili natin to sa mga anak nyo. Pang-ayuda. Pang-ayuda na mga tsinelas. My goodness. Oh, meron tayong mga kitchenware. Tapos tsinelas sa mga anak nyo. Ayuda. Uy, bibili natin guys, pang-ayuda. Kung gusto nyo makatanggap, sumali kayo dito para makapang-ayuda tayo ng inyong mga tsinelas ng inyong mga anak. My goodness, guys, napakadami niyan. Oh, may pack na pack talaga ang ating pang-ayuda sa inyo.